Hello everyone! Welcome to my vlog! Mag-share na naman ako sa inyo guys kung paano namin ginagawa ang aming masarap na shake na binabalik-balikan ng aming mga suki. Lalo na pagka may pasok, talagang mabenta yun siya sa mga bata kasi yun ang gustong-gusto ng mga students. Pero sa ngayon, lalo kasi mainit, talagang binabalik-balikan siya. Kaya ipapakita at ituturo ko sa inyo kung paano namin ginagawa at ano ang aming mga ginagamit na sangkap. Talagang kahit konting halaga lang na puhunan ay pwede na. Sabi ko nga, guys, kahit siguro mga 5K ay pwede ka nang mag-start ng pagtitinda ng shake. Kasi konti lang naman ang kailangan na puhunan kasi ang isang kilo ng, halimbawa, yung ganito na Black Forest ay mga nagkakahalaga yan ng mga 150, no? 150 din, mga ganyan. Kahit mga limang flavor ka lang, kasi mag-start ka lang naman, tapos mayroon kang blend na bubulol tayo, blender sa bahay, at yung mga baso na gagamitin natin ay yung mga ganito. Kahit yung mga simpleng baso lang, kasi mas mura yon, okay na yon. Kaya yun ang aking isi-share at ititip sa inyo na pwede talaga kayong mag-start ng konting halaga na pagkakakitaan at walang iba ang aming masarap na shake. So, ito ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa at ang aming sikreto ng aming masarap na shake. So, gagawin na natin. Guys, ito na. Ipapakita ko na sa inyo kung paano namin ginagawa ang masarap na shake na binabalik-balikan ng aming mga suki. Yan. O, yan. Una, maglalagay kami ng yelo. Yung yelo na yan ay nakakrush yan. Yan. Kasi wala namang kami nabibilhan ng crush na ice. So, mayroon lang kaming pang-crush. Tapos, depende kung ano ang gusto ng aming mga customer kung anong flavor. Ito, ang ginagawa namin ay buko pandan. Yan. Lalagyan na yan ng flavor. Ang size na aming gagamitin ay ito. Yan, mayroon na kasi kaming isang nagawa kasi mayroon niyang may may-ari. Ayan. Ito, nagawa na namin. Yan. Yan. Bali, 16 ang size niyan. Yan. Nilagay na namin ang flavor. Tapos, lalagay na namin ang sugar. Ang ginagamit naming sugar ay wash. Yan. Kahit anong asukal na gusto nyo ay pwede rin. Pero ang ginagamit namin ay wash. Tapos, maglalagay na kami ng milk. Ang ginagamit namin para mas masarap siya ay buttered milk. Yan. Tapos, ang paglalagay nyo ng flavor, asukal, at saka yung milk, ay depende rin sa size na shake na bibilin sa inyo. Kasi iba-iba ang size niyan. Mayroong 12 ounce, may 16, mayroong 22, mayroong pang mas malaki. Yan. Hahaluin na namin yan. Alam nyo guys, ang nagpapasarap talaga dyan lalo ay yung buttered milk. Yan ang sikreto. Yan ang aming ginagamit. Kasi maraming iba-ibang gatas. Depende sa inyong gagamitin. Pero pwede na. Pero mas masarap talaga siya guys pagka buttered milk. Yan. Yan ang aming sikreto. Masarap siya. Tapos, pagka blend nyo na, kailangan naka-blend talaga siya ng pino para mas masarap. Kasi yung ibang nag-blend ng yelo ay di ba may magaspang? Kailangan mas maganda ang inyong pag-blend. Yung talagang pino siya na pag sinipsip ang shake ay talagang mararamdaman nyo na masarap siya at saka parang suwabe ba? Suwabe ang panlasa nyo sa yelo. Huwag yung mayroon kasing magaspang, di ba? Makakabili tayo ng magaspang na pagka-blend. Yung sa amin ay talagang naka-blend siya. Ayun, ilalagay na natin ngayon sa ating size na baso na 16 ounce. Una, maglalagay kami ng sago. Pero yung iba naming customer, ayaw nila ng pearl. O, yan. Ilagyan natin ng Sago, black pearl. Tapos, yun na, ilalagay na natin yung ating hinalong shake. Yan. Wow, ang ganda ng kulay, di ba? Yan. Talagang suwabe ang pagkakablend ng yelo. Ayan siya. O, pinong-pino siya. O, ayan. Tapos maglalagay na tayo ng toppings. Depende sa gusto nyong toppings. Meron din mga ibang inalalagay na toppings. Sa amin, ang toppings namin ay nips. Meron kami. Tapos, lalagyan din namin ng mga maliliit na mallows. Yan. Tapos, maglalagay din kami ng chocolate syrup sa ibabaw. Yan, di ba guys? Yummy! Ayan. Di ba? Ang ganda ng kulay. Yan. Yung isa, chocolate. Tapos, itong isa ay buko pandan. Yan guys, kung paano namin ginagawa ang aming masarap na shake na binabalik-balikan. So, ganon namin ginagawa. So, thank you for watching!